Medyo malabo-labo pa ng konti yung tubig mga idol pala. Oh. Sana may huli ka na. Ito na mga idol. Tataas na natin mga idol. Uy, may hito. Laki oh. Oh, laking hito oh. Native to eh. Hito, wow. Native na hito to. Ayos. Oh. Laki. Okay mga idol. Good morning, good morning. So, suot natin yung mahiwagang sombrero kasi maaga pa lang mainit na. So ayan mga idol, dating gawi. Punta tayo ulit sa ating patibong. So, titignan natin kung may huli. Yung isang patibong natin walang huli. So titignan natin itong isa kung mayroon tayong nahuli. Sana meron na para meron tayong ulam na isda. Kasi nagkarne na tayo kahapon. Kailangan may huli ngayon. Okay? Alright. So mataas na yung araw. Tanghali na. Ayun o. Ah, nagkape kasi muna tayo para medyo malakas-lakas. Medyo malayo-layo kasi sa kubo ko ito eh. So ayan. At malayo pa tayo. <laughs> Itong sombrero na to. Ito ang ginamit natin kasi mainit na oh. Hindi tayo mainitan. Hindi mangitim yung mukha natin. Okay. Alright. So ayan mga idol, malapit-lapit na tayo sa ating patibong. So sana mayroong huli. Ang malinaw na yung tubig mga idol. Okay. Baka makita na nila yung patibong ko. Pasukin na nila. Ah, kaso wala tayong lalagyan. Nahulog ko kahapon yung sako dito eh. Medyo malabo-labo pa ng konti yung tubig mga idol pala. Oh. Sana may huli ka na. Ito na mga idol. Tataas na natin mga idol. Uy, may hito. Laki oh. Oh, laking hito oh. Native to eh. Hito, wow. Native na hito to. Ayos. Oh. Laki. Huli natin mga idol oh. Ang laki oh. Hito, saka alalo oh. Saka gurami. Saka burasi. Ito yung huli ng patibong natin oh. Nag-umpisa ng makahuli. Ang laking hito oh. Sarap to. Ihawin. Oh. Ayos. May ulam na tayo.
So ayan mga idol, may huli tayo. Ang laking hito. So sakto na sa atin itong ano, nahuli. Sakto rin lang sa atin na ulam. Eh mag-isa lang tayo eh. So ayan, unti-unti nang nakakahuli yung patibong natin mga idol. Unti-unti na natin nababawi. Okay. Anong masarap na luto kaya rito? I-adobo natin. Pag ihaw. Adobo. Adobong hito. Malaki yung nahuli, malaki. Malaking hito. So, ayos na ayos na mga idol. Meron na tayong tanghalian. Okay. So, thank you Lord at nakahuli ako ng ulam. So, ayan. May wagang sombrero, swerte ka. <laughs> Okay, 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 okay. Alright. Ay. So, ayan mga idol, rekado. Damihan natin ang rekado para hindi malansa. Hmm. Ano? Hmm. Okay mga idol, nagisa na. Uhulog na natin yung isda. Buhay pa. Fresh na fresh.
Ayan mga idol, oh. Kumukulo na. Malapit na yung babanatan. Oh. So, titikman natin kung okay na yung lasa. Ayos na. Ayos, ayos, ayos. Ayos na yung lasa. Okay mga idol, ito na yung adobo natin, oh. Adobo sa adobong hito pala. Ayan, oh, luto na. Eh, shout out sa may mga paborito ng hito. Ayan, oh, hito, oh. So ayan, babalatan na lang natin yan mamaya mga idol. Saing muna tayo ng kanin.